Oh? Sir, sukat na sukat yan.
Alam mo kasing mabayan yan, masapatos ka.
Ito, eh, wala, anong, anong ahaw kayo dyan?
Magamas ba kay Maria?
Yak! Sir! Kasi!
Ah!
Tagum, Davao del Sur, Wilain si Rhoda. Tingnan mo, nang mabuti. Uy, kasiksi po mo. Kasiksi mo di oto eh.
Hindi ako marunong ng pala.
Uy, mag-practice ka dyan. Isang yun. Ano ba? Dili, eh, media-media lang. Alam mo yun? Media-media man. Diba?
Kalahati lang.
Tapos, isampak yun para ayos. Ano, eh, ano yung sampak?
Isang ganun lang.
Hindi.
Mabigat man pag isa lang.
Ano, yung sampak ba? Ano yung sampak? Isampak mo para marami, ma, malaki ang makuha ba? Makuhan. Kuha ba? Bisaya na.
Hirap na hirap siya sa amin makipag-usap.
Yun.
Litsi mo.
Ang dili lisod istoryahan, amin mo kinsa? Salbar.
Bakit?
Bahala mo Tagalog siya, Bisaya ko, kasabot mo Bisaya. Di mo ko sabot. Ah, asa ka ng tao. Hindi mo na tao, hindi na tao.
Hirap pala to, Kuya Mako.
Hmm?
Mahirap.
Lisod.
Isod kaayo.
Ang mahirap sa mga pobre man. Ang kuan, yung walang ba, ba hindi mayaman, mahirap. Pareho yung kuan ko, yung may bagyo. Sabi ng tagapag-asa. Oh, humanda kayo, handa. Oh, handa, handa, handaan niyo ang bagyong lumalapit. Kung ano ang anong
Saan ang muhon nito?
Dang, dang, eh, ganto-ganto tayo no, tapos hindi pala ito. <laughs>
Oo nga, saan ang muhon?
handa.
Ayan na si Gab. Hintayin natin si Gab. <laughs>
Wait lang. Hindi namin alam.
Sir Gab, tama ba yung ginagawa namin?
Dito ba yan?
Ay, awa. <laughs> Saan?
Saan ba? Ay!
Wala yung mapa ko ng dala eh.
Lah, hmm, Dito yata. Ang iya po na yata.
Ha?
Dito yata.
Ha?
Tawag na sir.
Si admin ba mayroong mapa?
Ah, mamaya na.
Bukas dalhin mo bukas ang mapa para.
O, di ba yun ang kayang me?
Ah, Maria.
Ah.
Bukas dalhin mo para sigurado. Kapag linis tayo, sus, kawawa yung kwan, kawawa yung kawawa yung may-ari ng lote.
Maalala eh.
Dito ba? Dito ba kami?
Oo.
Ay siya.
Sige daw, sige daw.
Baka malinisan namin gab yung may-ari, eh, iba ba? Baka kawawa, kawawa, kawawa sila.
Iba pala yun, iba.
Malinisan na kanila.
Sabi na nga ba eh.
Ay, kayang mi pala yun? Ang aming nilinisan, ayan, kasama na namin si admin. Para ituro kung saan.
One, two, ito ba yung pangatlo?
Ito ba yung muhon?
Oh, dito. Ah, okay. Taas dito sa inyo ba dito?
Ay, dito pala. Ay, doon tayo nag-video nung nakaraan.
Diyan. Eh? Double check natin. Tapatan kay ni Mr. J.
Ah, katabi ka siya. Mi. Kay Kuya Red ito, di ba?
Ah, hindi. Ito kay Kuya Red.
Ay, yan kay Kuya Red. Itong isa.
Ito na.
Come on, virtuous woman.
Yung mga yung mga sagbot oh, ibalik yung ng Mr. J.
Hindi, Meron na talaga ginawang tapunan siguro dati
Ito.
So, ito, yung dito na to, yan dito talaga.
dito.
Ito yung muhon.
Ito yung isa.
Final na yan. Mangingitim ka, sayang yung gluta-gluta mo.
Nakapapaya lang tayo, likas.
Kaya nga, isa, mahal pa naman yung likas.
Hmm.
Ito, oh, ito, ito.
Kailangan natin mag-jacket nito bukas.
Ito, daan to.
Ay, hindi ito.
Saan mag-uumpisa pag maglinis?
Oo.
Dito.
So, hindi sasakupin to. Hanggang dyan lang.
Hindi ako niya.
Ganon.
Kung gusto nyo, medyo lagpasan nyo para
Oo, lagpas.
Pati yan malinis.
hindi yung da, du, dam, dumi, ay damo, hindi ah, ano, hanggang dito. Oh.
Saan hanggang saan yan, be? Para tandaan ko na.
Ito, ito. Ito, mo, oh. Pag nagmuhon kayo, wag ano ah, wag dito sa muhon ah. Dito, oh, dito kayo. Oh.
May allowance.
Oh, may allowance kasi pagdating ng araw, kung ipa-final nyo naman na yung bakod na talaga, mag-usap kayo ng katabi nyo, gitnaan nyo yung muhon.
Ah, okay.
Yan, may muhon naman, may tanda naman.
Sige, sige.
Sa- Sana tusukan lang kahit kahoy.
Ayan, oh, may kahoy na dyan. Tapos doon sa kabila, dapat Maria may kahoy. Dito pa. Lika dito sa kabila. Madali na dyan tandaan. Dito sa kabila. Ayun, kahoy oh.
Kuya, tayo ka nga dyan sa may muhon, kuya. Saan? Saan? Ganyan, ganyan din mo. Pa, ano mo yung muhon. Hindi pa ganyan, ganyan. To, to, ano ka na, Ate Rhea, pa, ano ka nga, patayo ka dyan sa may muhon. Kung saan yung muhon. Baba ka, dyan yung muhon sa baba.
Ay, ito, be, oh.
Ah, ito na.
Ayan na, ayan na,
Hmm.
Ito, ito.
okay na.
Ah. Tusukan mo.
Ang laki ng tusok ah.
Hmm, kayos na yan. <laughs> Kaya yan. Carry na yan. Linisan na lang tong ano.
Di ba mataas-taas na dito oh.
Oo nga.
Sana masyado madamo.
Ha?
Mataas tong kanilang lugar.
Yung tulad at sa kanya dyan, puro talahib no, di ba? Sige, tandaan na natin ito.
Hmm.
Salamat, be. Buti na lang may picture si Marang sinend sa akin.
Hmm.
Yun ang nakita ko.
Kasi nakakalimutan ko rin eh.
Hindi ko rin kasi akalain na pupunta kami ngayon dito, be.
Ayan yung kay Yang Mi. Yan oh.
Ito.
Ah.
Ah, doon nga kami naggamas kanina. Katabi kayo. Sa unahan ka. Tapos may katabi pa siya diyang isa.
Hindi kayo tapat.
So, pinakaano kami dito, tayo dito daan.
Tapat ka ni Mr. J. Yes. Virtuous Woman.
Red Drug. Ay, Engineer Rahul.
So, saktong-sakto pag dyan si Mr. J, hindi naman papatayuan ni Ma'am, ano, Ma'am Bertos pa. Lulusot na lang sa dyan. Maria, may luto kang ulam dyan!
Tatawag na lang.
Maria! Wala akong ulam!
Pwede.
Pabili! Lutuan mo ako! Bayaran ko lang.
Meron na nito? Occupied na yan? May may-ari na to.
Occupied na to lahat, lot. Itong buong street.
Ah, occupied na to lahat. Doon na sa dulo, ano?
Mm. Pero kung kukuha ka, may in-reserve nga ako sa'yo na isang lote doon. Oh, no.
Pwede,
Tatay ko may dala ng kahoy.
Ba?
Ah, ayan. May kahoy na si tatay.
Maganda dito ka magtusok kuya oh kasi malaki ang kahoy na yan. Tatanggalin niya naman.
Automatic, ma'am. Hintay ka lang dyan. Yang ni. Bukan ako pa ang mabugyo na. Kay Liria.
Nilinisan niya yung hindi sa kanya.
Okay lang nga na ma- nagkamali sa paglinis, wag na yung magkamali sa pagtayo ng bahay.
Ta- Yo.
Yung no? Yung mahirap.
Yun ang mahirap at
Maganda to, hindi masyad, hindi maano, maganyan no. Mahirap pag ganyan, matalahib.
matalahib ano, hindi matalahib.
Mahirap pag matalahib.
Talahib at one.
Uy, maganda pala doon.
Ano yun?
Ano lang kayo, tabi rin ng daan.
Saan ba?
Tabi naman lahat ng daan.
Ayan,
Ay siya.
Talikuran, talikuran lang naman.
Laban ng
Talikuran.
Ah, talikuran.
Yan, yan, yan yung may kahoy na nakatayo. Ito kuya. oh.
Pero dun sa amin yun yung main road.
Raymond Salome. Hello po. Seven.
Pero alas 12 na, mamaya na tayo maggamas. No, bulgar.
Not people around daw. Ang bira.
Ang lawak pa nito, oh. Hanggang doon pa yan, oh.
Hindi hindi maganda doon banda kasi malalim yung ano.
Oh, magtatambak pag doon, ano.
Yeah. Tara, aliw.
Pali.
Dito dito muna area, maganda dito kasi mataas taas.
Aliw, ba?
Mm.
Doon matubig doon eh. Luti ka mo, ma- tingnan mo yung ano ng lupa o pag ganun.
Kaya nga pababa na.
Mas mababa doon. Mas okay pa dito ka kung ano doon banda oh. Or wag lang.
Saan ang senyorya?
Ito, sunod. Sa'yo may baka.
Ah, dyan. Oh, magkatabi lang pala kayo ni ano.
Nga lang. Kung dito sana kami, oh. Oo. Dalawa. Ay, dito yata sa post sa ano, oh. Itong,
Sa kahoy.
yung may kahoy at saka yung doon sa likod.
Hmm.
Seven, ay ano, eight at saka ten.
Hindi na, grabe ang init.
Sige na.
Grabe to oh, hindi naman ano. Oh.
Taas na. Damo niya, no.
Oo, maano na yan.
Talahib.
Talahib, masakit na yan sa utak kamay.
Pero pag tinabas yan, tapos sunugin, mabilis lang yun.
Oo.
Oh? Sir, sukat na sukat yan.
Alam mo kasing mabayan niya, masapatos ka.
At eh, wala, anong, anong ahaw kayo dyan?
Magamas ba kay Maria?
Yak! Steve! Kayo!
Ah!